Sa mga balitang pambansa, pumalag po ang grupo ng mga trucker na bagong o sa bagong patakaran ng LTFRB, kaugnay pa rin ang mandatory training sa mga tsuper na mag-renew ng kanilang lisensya. Sa ilalim po ng bagong patakaran, kailangang magbayad ng minimum na 2,000 piso ng mga driver para sumailalim sa road safety training. Uunahin sa pilot implementation nito ang mga bus at truck drivers sa Metro Manila. Pero ang hirit ng Confederation of Truckers Association of the Philippines, hindi naman sila nakonsulta dito. Sa huling pulong sa LTFRB, nangako raw ang ahensya na pabibilisin ang pagkuha ng lisensya ng mga truck driver. Pero wala raw nabanggit na mayroong babayaran. Ang giit pa ng grupo, masyadong malaki ang 2,000 piso para sa mga driver.
Magkakaroon kami ng special board meeting ng mga director at we will come up with a position and we are going to submit with the LTFRB and to the office of the new DOTR Secretary.
Okay, sige po. Most likely talagang klaro sa inyo pong sinasabi na hindi kayo nakonsulta dito. Nagkaroon kayo ng consultation on other matters but dito ho sa bagay na ito, wala kayong consultation.
Wala, wala, wala.
Yan nga po ang tinig ni Ginang Mary Zapata, ang Pangulo ng Confederation of Truckers Association of the Philippines. Samantala sa kaugnay na balita, suportado naman ng samahan ng mga bus operator ng Metro Manila Consortium ang road safety training na gustong ipagawa ng LTFRB sa mga PUV driver na magre-renew ng kani-kanilang mga lisensya. Ayon po sa grupo, nasabihan na sila ng pamunuan ng ahensya ukol dito. Naiintindihan naman daw nila ang adhikain ng programa para mas maging ligtas sa lahat ng mga lansangan. Yun nga lang, aminado silang mabigat sa kanila ang planong pagsingil na 2,000 piso ng LTFRB. Operator daw kasi ang magbabayad para sa mga driver na magre-renew ng kanilang lisensya. Pero mabigat daw ito para sa ibang operator dahil lumiit ang kita nila dahil kakaunti na lamang din ang kanilang mga ruta. Bunsod ng kakulangan sa mga bus driver.
Sana gobyerno na lang po, wag na po kami sana singilin. Okay lang po sana na sila na yan ang sumalo nung bayad kung paano po para maging maginhawa naman po para sa lahat.
Yan nga po ang tinig ni Juliet De Jesus, ang spokesperson ng Mega Manila Consortium. Nilinaw naman po ng PAGASA na hindi pa nag-uumpisa ang tag-init o dry season kahit na mataas na ang temperatura sa bansa sa ngayon. Ayon po sa PAGASA, posibleng sa kalagitnaan o sa ikatlong linggo ng Marso pa formal na mag-umpisa ang tag-init. Unti-unti pa lamang daw nawawala hanggang ang hanging amihan, kaya mas dadami pang mga lugar na makararanas ng mataas na heat index. Gayunman, hindi pa rin daw magiging kasing init nitong nakaraang taon ang temperatura ngayon dahil walang El Nino na nararanasan.